Welcome back to swimming pool. Swimming pool view. Ocean view. Ayan. Pier. Pier ng mga ano to, construction materials. Hollow blocks. Mga kawayan. Ayan. Used for ruffling, mga sand, gravel and sand. Ano pa? Mga gas. Yan ang ano dito, binababa. Okay, ayan. Mga kawayan yan, pang ruffling sa paggawa ng building. And cements, blocks of cements. This is my old place. Babalik din kami uli dito. This is the swimming pool. Walang tubig. And there, daming ano, nakapark na boat. Daming nakapark na boat.